Pinaslang ng isang 40 taong gulang na lalaki sa Cebu City ang kanyang sariling ama dahil umano sa epekto ng pinagbabawal na gamot. Nahuli ng mga otoridad ang sospek sa pagpaslang ng kanyang sariling amang bedridden na noong araw ng Linggo, Hulyo 13, sa inilusad na hot pursuit operation ng Malubog Police ng Cebu City Police Office sa Sitio Alpha Gate sa Barangay Sudlon 1, Cebu City. Kinilala ang biktimang ama na si Victor Llamedo Ovenario, 66 na taong gulang, at ang kanyang anak na sospek sa krimen na nangyari noong Biyernes, Hulyo 11, na si Jojo Versosa Ovenario. Nabatid na wala sa tamang pag-iisip ang sospek dahil umano sa paggamit ito sa ilegal na droga. Ayon rin sa pulisya na bago pinaslang ng anak ang kanyang sariling ama ay mayroon itong summon mula sa barangay dahil sa reklamo ng kanilang kapitbahay na ninakawan sila. Dahilan na pinagalitan umano siya ng kanyang ama at dito na ang hinihinalang motibo ng pananaksak sa biktima hanggang sa ito ay mamatay. Maharap sa kasong parricide ang sospek na paglabag sa Article 246 ng Revised Penal Code.
Ay, actually, itong ano, sabi natin medyo ano to eh, parang may problema siya sa ano eh, may mental problem siya eh. Kaya paiba-iba ang ano niya, ang mga sinasabi na niya kasi dala ng paggamit niya ng droga. Kaya pag ano siya, ini-interview, medyo hindi consistent ang mga sinasabi niya. Actually, prior niya nagawa yung pagpapatay niya sa papa niya, meron na itong ano, summon sana sa barangay. Meron kasi itong ninakawan na kapitbahay niya doon sa bahay nila banda sa may ano, baba ng mountain ano doon sa Sitio Alpagate. O, nagreklamo yung kapitbahay niya sa barangay.
Mula rito sa Bombo Radyo Cebu, ito si Bombo Ken Apor ng Bombo Radyo Philippines, the number one most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!